Acronym. Indonesia ay nasa isang krusyal na punto, patuloy na gumagastos ng malaki sa mga inangkat na fossil fuels, ngunit napapalibutan ng ilan sa mga pinakamayamang potensyal na renewable sa mundo.
Ang Indonesia ay isang higanteng enerhiya na nakabatay sa katatagan, isang bansa ng mga isla na pinapalakas ng ambisyon. Sa loob ng mga dekada, umaasa tayo sa mga inangkat na langis upang mapanatili ang ilaw. Ngunit nagsisimula nang magbago ang panahong iyon. Mula sa mga solar farm ng Java hanggang sa mga nickel hub ng Sulawesi at mga geothermal field, tahimik na nagtatayo ang Indonesia ng isang bagong uri ng kalayaan sa enerhiya. Sa buong mundo, mahigit limampung bansa pa rin ang nag-i-import ng higit sa kalahati ng kanilang enerhiya bilang fossil fuels, isang magastos na gawi na nag-iiwan ng mga ekonomiya na nakalantad. Malaki ang pag-asa ng Europa sa mga import: Italia, pitumpu't pito porsyento, Hapon, walumpu't pitong porsyento, Korea, walumpu't isang porsyento. At dito sa Indonesia, humigit kumulang isang katlo ng ating pangunahing enerhiya ay nagmumula pa rin sa inaangkat na uling at langis. Ngunit nagsisimula ng magbago ang lahat. Sa pamamagitan ng mga bagong proyekto sa solar at geothermal, imbakan ng baterya, at lokal na produksyon ng E V, ang Indonesia ay nagiging isang innovator sa malinis na enerhiya mula sa isang importer. Ang kinabukasan ng enerhiya sa Asia ay hindi tungkol sa pag-asa, ito ay tungkol sa disenyo. At ang Indonesia ay dinidisenyo ang kanyang kalayaan, isang watt sa bawat pagkakataon.
This is Future Keepers News, your source for optimism and information.